Nasa bitag. Ayan po, plate number na yan. <laughs> Yan po.
Yung drums ko nung time na yan.
Yan po.
Huling-huli po sa akto.
Huling-huli sa akto.
Kinakapa natin yun.
Narito po kayo sa bitag. Nakikita po natin.
Ito ang suspect.
Ito po ang suspect kasalukuyang hinahabol namin. Yan po. Book! <laughs>
Ay, kiri!
Ay, sorry po. <laughs> Kami po ay nauntog. <laughs> Kasalukuyan po hinahabol ang plate number. <laughs> Ay, sandali.
Ayun, ayun na po, ayun na po, tumatakas po.
Andali lang po.
Ayan na po ang suspect!
Andali. Kami, nawawala.
Ang suspect po!
Nawawala po kami, nawawala. Ito po, bumalik, bumalik.
Ayun, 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 sundan po namin. Ayan, ayan na po, ayan.
<laughs> Kaya kasalukuyan po, ayun po, mabilis pong ano, ay may, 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 nako.
Nagtatago, nagtatago. Po.
<laughs> May, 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 sum, may sumingit!
Ano? May antena!
Yun na pala eh.
May sumingit! Ano? Ay, hindi po, na, na, kasalukuyan po kami nawawala.
Asan po? Asan?
Nasa, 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 nawawala.
Nawawala lang yung suspect.
Asan na yung
Ah,
Hindi, hindi, nawawala
suspect?
ah, dito, dito.
pala pa.
Kasalukuyan po hinahanap.
Ito.
Eto ang suspect! Ay, yan, sorry po, nalawayan.
Yeah!
Kasalukuyan po namin hinabol. Patuloy na hinabol.
Ayun, ayun, ayun.
Ah, ito, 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 ito. Ay, nagbago na po ang plate number.
Ayun na, ayun na.
Hindi, oh, yung pa rin yun. Yung pa rin yun.
Hindi. Ayun.
Ayun na yung taxi oh.
Ay, ito, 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 ito. Ayan. Yan po nakikita niyo pong plate number. Huwag niyo po sasakyan po, mga kaibigan.
Kaya mo, humihingal, humihingal.
Yan po.
Plate number.
<laughs> Plate number. Yan po, may sumingit. Kulay pula. Wala na akong masabi.
Isa po siyang kasabwat, kasabwat.
Ang kasabot, kasabot. Yan po, plate number na yan.
Ayan, ayan, ayan po yung oh, plate number.
Nakikita niyo po ang biktima sa loob.
Ayan po, ayan, nagpapalit po siya ng plate number.
<laughs> Okay.
Bakla si Jordan yung nabebe.
Wala.
Basta na ba ng Sudan?
Ano po masasabi niyo?